Ang mandato ng D S W D, laging pangalagaan uh, mula sa pang-aabuso, anumang klaseng pang-aabuso ang mga marginalized, mahirap o vulnerable. Uh, when I say kahit na anong pang-aabuso, verbal man yan, uh, physical man yan, para sa amin, yung uh, anguish niyan ay uh, napakabigat, lalong-lalo na sa mga vulnerable na. Alam niyo yung mga solo parents, malalim na yung pinagdaraanan nila, hindi madali ang kanilang mga buhay. Alam natin, nagsasakripisyo sila, kumakayod araw-araw para may maipakain sa kanilang mga pamilya. Eh ngayon nga, kung minsan dalawa na yung magulang na nagtatrabaho, napakahirap na yung solo parent pa. So kung, kung uh, gagawin lang niyang uh, biro yung mga pinagdaraanan ng mga solo parent, kung uh, sa mata niya ay uh, uh, pwedeng gawing uh, punchline ang buhay ng mga solo parent, sa amin mali yun. That's why I had to call him out kasi una, sa mata namin, isang uh, aspeto yun ng pang-aabuso sa vulnerable. Pangalawa, uh, hindi naman tama na laitin mo ang iyong kapwa, kapwa para lang sa sarili mong uh, kampanya. Mas lalo nang wag mo namang laitin yung mas mabigat pa yung pinagdaraanan. At higit sa lahat, kung tutuusin, hindi lang naman solo parent yung na-offend niya eh. Lahat ng kababaihan, I, na, I would assume or I would believe, finds that statement very offensive. Alam mo, Jonathan, ako, tatlong termino ako naging mayor, tatlong termino ako naging congressman. Alam ko mahirap yung mga i-maintain yung atensyon ng mga botante natin during the caucus. Mainit, minsan madilim, pero it is still not an excuse na laitin mo, pagtawanan mo, gawin mong biro ang uh, buhay, napakahirap na buhay ng mga solo parents natin. It gives you no right. At lalo-lalo na, sa eleksyon, hindi naman ito tungkol sa biro eh. Tungkol to sa plataporma, ano ba yung maibibigay mong serbisyo sa kanila? So ang payo ko nga eh, sana sa mga darating na araw, sa lahat ng mga kandidato, itaas natin yung diskurso ng usapin sa halalan. Ito ay tungkol sa benepisyo, tungkol sa ano ang pwede nating gawin para sa taong bayan. Hindi yung gagawin natin silang uh, biro or uh, katatawanan. We don't underestimate the voter. They may laugh at your jokes, but it doesn't mean that they will vote for you because I don't think that particular joke is funny. Hindi nakakatawa talaga. In fact, nakakainis at offensive. Nakakasira ng sensibility, lalong-lalo na sa isang tao na naghahangad na tumakbo uh, sa isang napakataas na posisyon. Uh, it's really not funny and it's not, uh, it's not done in good taste at all.